Magandang tanghali, gabi at araw sa inyo lahat dyan. Ngayon ay eto, ngayon lang, pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag-upload ng mag-upload ng aking mga trabaho dito. Marami na akong nakalipas na mga trabaho pero hindi ko binibideo. Ngayon uli, yan. Isang ko uli ngayon mag-upload ng aking mga tahi. Sayang nga yung mga iba kong tahi na magaganda yari, hindi ko na i-load, na ipasok sa YouTube. Ito, simple lang ito kasi ano lang yan. Tube lang yan, pero meron itong nakapatong. Ito, ilalagay ko na. Ganito ang yari niyan. Nakakabit yan dyan, oh. Yan. Sa likod, tsaka dito, naka ano yan dyan. Nakatahi yan dyan. Yan. Yan ang design niyan. Sa likod naman, simple lang yan, likod niyan eh. Ganito lang yan sa likod, yan lang. Pero ito, naka-ano to, naka-attach to dito sa likod, sa ano, dito. Meron niyang automatic na ilalagay ako dito para hindi siya lalabas ng ganyan. Ito, nilalagyan ko nito para mag-fit siya sa harapan, para fitting siya sa harapan. Ayan. Tapos, ito pa yung iba na hindi ko, ito. Ito, damit to ng amo ko. Ayan. Bali, dalawa yan. Yung sa kaibigan niya, isa. Ganyan din nangyari. Kaya nawala na rito. Napadala niya na dun sa ano, sa kanyang kaibigan. Kasi pag nagpapatahi ang amo ko, lalo na pag damit niya, kailangan dalawa-dalawa. Parehas sila ng kanyang kaibigan. Ito, hindi ko pa nilagyan ng ano sa likod kasi kaya ganyan yan. Hindi ko nilagyan ng ano sa likod. Hindi ko ipinin. Ito naman sa amo ko din yan. Dalawa rin yan. Palda at blouse yan.
Tapos ito, ganyan. Nakabuhol yan. Pero ito, diretso yan. Hindi yan putol. Diretso yan sa pagtabas. Ganyan din yan. Simple lang din sa likod yan eh. Lalagyan ko lang din ng mga pin yan sa likod para magandang tignan sa harapan pag nakikita ng mga customer. Ganyan. Sa amo ko din yan. Pag wala kasing masyadong tanggap, nagpapatahi yan ng para sa kanilang dalawa. Dalawa rin yan. Tapos ito naman pa yung isa. Dali ah. Kanya rin to. Yan. Yan. Ang design niya, puro botones. Tama yan. Tapos ngayon, meron akong parating na limang patahi. Tsaka ngayon, meron akong panibag, ibang ano, limang ano din yan, tela. Kaya tuloy-tuloy na naman yung aking pagbibideo. Sasamahan ko na ng pagde-demo kung paano tatabasin. Yan. Meron pa isang blusa rito yan. Yan naman din naman design naman yan. Sa amo ko din yan. Yung mga, kumbaga sa ano, yung mga reta-retaso na mga pwedeng gawin niya, pinapagawa niya, ganyan. Ito, blusa naman to. Meron yan terno itim na palda. Ordinary lang naman yung palda niyan eh. Hindi ko na nilalagay sa mannequin. Meron pa rito isa uli. Dali. Yan ang design na yan. Ito naman yung isa yan. Ito, pwede mo ibuhol ito. Parang ribbon. Ayan, ginawa ko ng ribbon. Para maganda-ganda.
Ulitin ko, pasensya na kayo kung ngayon lang uli ako mag-upload ng aking mga trabaho. Ito pa isa yan. Mga patahi yan. Simple lang naman yan eh. Likod niya ito. Puro kinakamay ko yan. Pero lang tong gitna na yan. Pero itong mga laylayan na to, kinakamay ko yan. Tapos itong mga sa duktungan. Yan, puro sa kamay yan. Yan. Puro sa kamay ang ginagawa ko. Pag mga ganyan kasi, mas maganda kung kakamayin mo kaysa doon sa, yan. Kaysa doon lalagyan, takyaan mo, ididikit mo, pangit. Lalo na kung magre-repair. Kung re-repairin eh, napakahirap. Hindi ko na nilalagay sa ano, pasensya na, hindi ko na inaano sa mannequin. Ganyan na lang. Yan. Pero pagka susunod, pagka nung baka mailagay ko ulit sa mannequin, kukunan ko uli ng video para magandang tignan. Kasi ito, rush lang ang pagbibideo ko na to. Yan, maiksi lang yan. Para sa amo ko din yan. Dalawa din yan. Hanggang dito na lang muna tayo. Kasi, yan, ano ko na to. Paalam na mga kabayan. Sana magustuhan nyo itong aking video na to.